Uy, excited na ako. Asan na ba yung mga anak natin?
Pauwi na rin yun. Hayaan mo makikilala mo rin sila.
Alam mo, sobrang tagal na rin kasi. Pasensya na. Sana talaga makabawi ako sa kanila.
Oh, Ma. Sino yun?
Ah, mga anak, dito na pala kayo. Yung tatay niyo nga pala. Mga anak mo.
Anong tatay, Ma? Buong buhay ko, wala akong kinilala na tatay. Tsaka wala akong tatay!
Tsaka, oo nga. Akala ko ba niloko ka niyan? Bakit ngayon, papabalikan mo siya ng ganun-ganun lang? 19 years ako naghintay. 19 years akong walang tatay. Ikaw lang ang nagpalaki sa amin at di ko kailangan ng tatay.
Mga anak, baka pwede niyo naman siyang bigyan ng chance. Kaya nga siya nandito eh, para makabawi man lang sa inyo.
Anong bawi, Ma? Buong buhay ko, nung kinailangan ko ng tatay, asan siya? Nung graduation ko, asan siya? Di ba wala? Kasi wala akong tatay.
Di namin kailangan ng tatay.
Ano nga?
Pao, pagpasensyahan mo na yung mga bata ah. Hindi mo naman masisi kasi syempre nabigla sila sa'yo eh. Tagal mo hindi nagpakita tapos ayan, nandito ka, bumalik ka.
Alam mo, naunawaan ko naman sila eh. Pero wala talaga magagawa. Pero, Casey, ikaw nang bahala sa kanila. Alam mo na siguro paano gagawin. Pero pinakamaigi siguro, balik na lang ako. Pag okay na sila. Ha, bahala ka na.
Sige, sige.
Alis na ako.
Okay.
Ma, ano yun?
Nak.
Pinapasok mo pa talaga yung lalaking yun dito? After ng ginawa niya sa atin? After so many years, Ma. Nakalimutan mo na ba yung ginawa niya sa atin? Dati, di ba kinuwento mo pa nga na niloko tayo nun? Ano, Ma? Ganon-ganon na lang yon?
Nak, pwede ba? Isa pang pagkakataon para sa tatay niyo. Para naman mabuo yung pamilya natin, nak. Pagbigyan niyo na siya, please.
Ma, pinagtatanggol mo pa talaga yon? At saka, anong chance? Di ba nga, nang babae yun, iniwan tayo nun, Ma. Itatak mo yan sa utak mo. Dahil pinagpalit niya tayo sa ibang pamilya, sa ibang babae.
Nak, matagal na panahon na yon. Nagbago na yung tatay niyo. Kaya nga siya bumalik, di ba?
Patagal ko kayong pinalaki mag-isa. Pwede ba? Pagkakataon ko naman na makasama siya. Pwede ba ibigay niyo na lang yun sa akin?
Bakit, ma? Hindi ka pa ba masaya? Hindi ka pa ba masaya na kasama kami?
Nak, kaya ako nga tinanggap tatay niyo para mabuo tayo. Mas masaya, di ba? Di pa ba okay sa inyo yun? Nababawi siya sa inyo? Nak, hindi ko lang naman iniisip yung sarili ko eh. Iniisip ko rin kayo para mabuo pamilya natin. Maranasan niyo man lang na mayroong buong pamilya.
Ma! Ano ba? Gumising ka. Joke ba to? Pwes hindi nakakatuwa. Kasi hindi na tayo mabubuo. Hinding-hindi na tayo mabubuo, ma. Kung gusto mo maging masaya, wag lang siya, ma. Maghanap ka ng iba!
Pwes, kung ganyan lang din, kung di niyo kayang tanggapin tatay niyo, kalimutan niyo na rin na magulang niyo ko.
Babe, ano ba? Matagal pa ba yan?
Ano ka ba? Malapit na to. Huwag ka kasi makulit eh. Alam mo, kayang-kaya ko yan si Casey. Alam mo, uto-uto kasi yan eh. Malapit na, makukuha na natin yung pera. Alam mo, naniniwala na talaga siya sa akin. Pagka napa-oo ko na siya, kukunin ko na yung pera. And aalis na tayo. Makakapag-ibang bansa na tayo. Okay?
Ay, naku. O sige na, sige na. Baka mamaya may makarinig pa sa'yo eh. Ang tagal-tagal mo naman kasing trabahuhin yan.
Sige na, sige na. I love you, babe. Sige na, sige na. Okay. Sige, bye-bye. Malapit na, makukuha na natin yung pera. Alam mo, naniniwala na talaga siya sa akin. Pagka napa-oo ko na siya, kukunin ko na yung pera. And aalis na tayo. Makapag-ibang bansa na tayo. Okay? Mga anak, Casey, pasalubong ako sa inyo.
Kapal naman ang mukha mo!
Para saan naman yun?
Alam mo, alam ko na lahat. Alam mo, sayang. Handa pa naman akong tanggapin ka. Handa akong kalimutan na itong panloloko mo. After ilang years, bumalik ka lang pala para lokohin ulit ako. Sayang, pinagtanggol pa naman kita sa mga bata, tas ano, ganito?
Ano naman yung mga pinagsasabi mo, Casey? Saan mo naman nakuha yan?
Ito, video mo. Huling-huli ka sa akto. Pa-babe-babe ka pa. Sweet niya, di ba?
Ano, Pao, pagmangmangmangan ka pa? Sa tagal ng panahon, tinanggap ulit kita dito sa bahay na to. Akala ko magbabago ka.
Ano yung mga bata, pinagtanggol kita sa kanila eh. Tapos ano, akala ko mabubuo ko na yung pamilya na to. Ang tagal ka naming inantay. Pero ano, bumalik ka para lokohin ulit kami. Kapal din ang mukha mo.
Ito, Casey, may dala pa ako sa inyo eh.
Ano? Nagdala ka pa ng salt, saksak mo sa baga mo yan.
Sorry na.
Umalis ka na nga!
Casey.
Huwag ka na magpapakita sa amin ha.
Sige na.
Kapal din ang mukha mo. Layas! Sumupatawag pa kita sa pulis eh. Umalis ka na nga!
O ano ma? Naniwala ka na ba sa amin?
Pasensya na kayo, naka. Akala ko kasi magbabago pa siya. Kaso niloko lang tayo ulit.
Ayos lang, ma. Mahalaga nandito pa rin kami. Mahal na mahal ka namin, ma.
Ang mahal ko kayo mga anak.